Isa sa mga bagay na ayaw nating mangyari pero tiyak naman nating mararanasan ay ang failure. Dahil ang tao ay may limitasyon, ang failure ay talagang kanyang kakaharapin sa buhay sa mundo. Ayaw natin dito pero mahalagang tandaan na mahalagang bahagi ito ng pagkatuto at siyempre paglago. Ikaw ba? Naranasan mo na bang mag-fail? Siguro sa isang exam, sa isang opportunity, o kahit sa pag-ibig. Mahirap, di ba? Nakakahiya, nakakalungkot, minsan parang gusto mo na lang maglahong <laughs> parang bula, magpalit ng muka kung posible, o magbakasyon muna ng mahabang panahon. Madalas pag nag-fail tayo, parang nakakadala. Ayaw na nating umulit o kaya kung magtatry man lamang ulit, parang bumabalik yung mga alaala ng mga kabiguan kaya parang naiisip natin na, oh, wag na lang. Madaming dahilan kung bakit may takot ang tao sa failure. Isa na rito yung pag-iisip na pag nag-fail tayo, eh, bababa yung pagkatao natin. O kaya iniisip natin na parang binibigo natin yung mga umaasa sa atin pag nag-fail tayo. Siyempre, hindi naman sa gusto nating mag-fail, pero mahalaga na unawain natin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay wala nang kahihinatnan ang mga failures natin. Maganda ang reminder sa Bible. At nagagalak din tayo kahit na dumaranas tayo ng mga paghihirap dahil natututo tayo magtiis. Alam natin na ang pagtitiis ay nagpapabuti sa ating pagkatao at kung mabuti ang ating pagkatao, may pag-asa tayo na makabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. May nakapagsabi na ang failures daw ay necessary but unwanted part of the process. Kailangan at mahalagang bahagi ng proseso na laging inaayawan. Hindi naman natin inaasam ang failure, pero mahalagang maunawaan na ang pagtugon dito ang siyang magdedetermina ng tunay na tagumpay. At ang sabi, na harapin ito ng may tamang attitude, magalak. Hanapin ang tamang tugon, matuto. Asamin ang magandang bunga nito, paglago. Kaya sa susunod, nahaharap ka sa isang bagay na maaaring magdulot ng kabiguan, alalahanin mo na ang Diyos natin ay hindi nalilimitahan ng ating mga kabiguan. Kung paanong kaya niyang gamitin ang tagumpay upang tayo ay hubugin, ay kaya din niyang gamitin ang kabiguan upang tayo ay pagpalain. Kaya ibigay mo ang pinakamahusay na kaya mong gawin at magtiwala ka sa ating Diyos. Dahil sa Diyos, lagi kang may dahilang umasa. Kaya, asa ka pa ha?